Wabarakatuh. Kami po yung grupo ng, grupo ng F P J, Fermented Plant Juice. Ako po si Samra Kadir.
Ako naman si Baylido Giamalon from Bito.
Ako naman si Rahima Galangan from uh, Margas.
Ako naman si Jane Papayakan.
Ako naman si
Ngayon ay ipapakita po namin sa inyo kung paano namin gagawin yung F P J Fermented Plant Juice. Ang una po namin gagawin, ipapakita po namin itong kakawate. Itong kakawate ay meron kaming one hundred gram. And then pangalawa, dahon ng kangkong. Pwede rin tayong mag-use ng kamote, kamuting kahoy, ay, kamuting tops. Itong kangkong ay may one hundred grams. And then, banana barks, meron din tayong one hundred grams. Ang kakawati, puputulin natin ng one inch.
One inch.
Bali, mambay. And then, yung kangkong, puputulin din natin ng one inch. Yung banana barks naman, puputulin din ng one inch. And then, ang, sun-, ang susunod naman, ipapakita po namin yung mga gamit ng F P J, Fermented Plant Juice. Meron kaming salalan, balde or container, beaker, at saka wood, wooden ladder, at kutsilyo, at saka chopping board.
Molasses.
Molasses.
I-mix natin.
Molasses, molasses.
Ito ay molasses.
Molasses ay meron tayong one fifty grams. Ngayon, ipapakita namin kung paano namin gagawin yung procedure ng F P J Fermented Plant Juice.
Namba, kailangan na. Support, support.
Ang una ay maglagay po tayo ng container. Ang una natin ilalagay ay kakawati. Sunod, dahon ng kangkong. Kailangan may one hundred grams tayo sa bawat dahon ng kangkong, kakawati o banana bark. Tapos,
Tapos, ilalagay natin ang
Molasses.
molasses para makamix siya.
tuturin mo ng wooden ladder.
And then,
Mix mo.
Pagkatapos natin i-mix, halo-haluin mo na kaluda
Para ma-mix.
para ma-mix natin ng mabuti. Pagkatapos natin i-mix, ito itatakpan natin.
Opo.
Puntahin yung
Tapos ang
Ayan,
Label.
ang ano natin yung date of ay sana yung
Label. Hindi label.
lover.
sana yung
Yan, det.
Ito yung clip na para matakip.
tatakpan natin ng mabuti para hindi kanin makasangaw.
Di, di. Okay lang.
Kailangan hindi mapasukan ng hangin para mabulok siya ng mabuti. Na isudsurin ka rin siya.
Okay lang.
Ang guli pa kasangaw.
Okay naman yan.
Tatalian po natin para hindi makasangaw. Mambas kanina, dulikino. Bagalin na ang guli pa kasangaw.
Ikaw na panak
Para hindi mapasukan ng hangin.
madaling mabulok.
Para mga gansik kanin ma kata.
N D M.
Ang date of ma- uh, manufactured natin is today, August three, twenty twenty-three. Ang date of harvest natin is one week days or two weeks para maganda yung pagkabulok niya.
Harvest, one week or two weeks.
Ilalagay sa
At ito'y ilalagay doon sa
malilimlim.
tawag nun?
Masilip.
Shaded.
Sa masilong nga area para hindi siya mainitan.
Shaded area. Hindi mainit.
So let's go. Dalhin niyo na guys. At tumbling-tumbling ko rin
Siya kami siya.
Ito ni katulog.
Mm.
Napakadami ka kaningarin ka na.
Na may dog ka.
Ito tayo masilong.
Dito mo na lang ilalagay kay para pagkasilong gudi buwan natin kanin.
Hmm.
Kaya
Yun ang
So yun ang aming grupong F P J Fermented Plant Juice.
Ang probinsyano.
Bye!